Munting talungan. Yan. Ito, kung nakikita nyo, marami ng bunga. Yan. Pero naharbisan na ito nung nakaraang araw, kahapon pala ata ginarbisan ni Papa ko. Yan. Maraming bunga yan. Ayun lang, konti lang naman ito, ilang pinupuno naman itong talong natin dahil hindi tayo nakapagtanim ng marami dahil nga yung ating punla ay na kinain ng ano, pinisting na nakaraan yung ating punla, kaya natira, ito na lang yung nitanim natin. Kung nakikita nyo, yan. Ito lang yung konting puno na ating talong. At i-check natin dito kung anong pwede natin gawin mamaya. Dahil ang pagkakaalam ko ay kailangan na ito ng spray. Dahil inuod na yung kanyang dahon o ang kanyang ito, yung kanyang ano nito, kanyang pinakadulo. Yan. Inuod na. Ito kasi ang kadalasang sakit ng talong pag hindi natin na sundan ng spray na pang pesticide. Kailangan kasi natin dito may spray kita ng pesticide. O, ipakita natin dito may ano to, may butas. Yan na yung butas, may ano yan, may uod dyan sa loob. Yan, ang kanyang pinaka-buds yan. Yan, kaya kailangan natin itatapon ito yan. Tatapon ito para hindi magkalat yung uod dito, dahil pag makaitlog yung uod dito, magarami sila magarami at pagpunta sa bunga. Kailangan natin ito itatapon at yan ito. Idurugin muna natin bago itapon para mamatay yung uod sa loob. Ito yung bunga. Medyo malaki na. Sige, 4 months na ba ito yung ating talong, kaya nakailang harvest na rin tayo dito. Pero hindi natin pinapakita yung nakaraan yung unang pag-harvest natin. Yan. At ito yung talong, oh, kikita natin yung bunga. Papakita ko pa sa inyo yung ano na i-discover natin sa ating talong ito. Yan. May uod na naman siya. Yan. May tae ng uod yan, oh, yan. Kaya kailangan natin ito tanggalin. Hindi tayo maghinayang sa bunga. Ang nanghinayang natin sa ibang bunga, dahil maraming bunga nga, tanggalin natin ito para hindi magkalat ang mga uod at itapon sa tubig. Yan. Kaya kailangan natin ngayong araw ay spray ito natin mamayang hapon ng pesticide, dahil nag-spray talaga ako dito ng once a week lang. Ayan. Yun. Oh. Ito yung ating mga talong dito, yan. Naka-harvest na si Papa ko dito ng mga 2 kilo siguro kahapon. At ginawa naming pang-ulam sa bahay. At nakalibre tayo ng ulam. Dito mayroon pa tayo dito na puputulin na buds o pinakadulo ng talong dahil oh, Yan, may uod na naman oh. Oh, kikita niyo ganyan, may uod yan. Nalalanta na siya kaya kailangan natin ito tanggalin ang itong pinakadulo nito. Yan, may uod ito. Yan. Yan oh, kinain ng uod yan oh. Yan oh, may uod dyan sa loob. Ay, itapon natin ito. Ayan. Kung nakikita yung ating talungan, may kunting ano dyan sa taas, kamuting kahoy. May ano tayo, may mais. Dahil mix na ito ang ating tanim dito. Dahil hindi natin na lagay ng maayos ng ating area sa pagtatanim. Dahil kunti lang yung ating talong, kaya ang talong dito sa ibaba. Ang ating mais at yung kung nakita yung kamuting kahoy sa taas, yan. Mahaba na yung ating talong ang kamuting kahoy. At sa ilalim, itong mais, yan, mais. Sa ilalim may kalabasa tayo na konti dito. Yan. Namulaklak na rin yung ating kalabasa. Ito yung ating kalabasa, medyo mataba na. Yun. At ito naman yung ating saging na tinanim nung nakaraan ng June. Matataba na rin halos yung ating mga saging. Kaya yung ating tanim dito ay parang mix na dito <laughs> sa atin. Kaya magawa tayo ulit sa sunod ng punla na nakabukod-bukod yung ating mga gulay, hindi naka-mix. At ito gulay din ito, kadyos yung tawag dito sa amin. Yan. Yan, ito yung aking tanim nung nakaraang pagdating ko rito. Yan. Kaya hindi pa ito namumunga. Kaya mga konting panahon na lang natin eh, pag pakinabangan na rin natin ito yung ating mga tanim dito. Ayan.